Ayan, ang kalat. Apartment na bago. At wala pang kulay ang room. Pero, may cabinet ako. At may nagpicture sa cabinet. <laughs> Bakit may ilaw sa cabinet? Ano yun? Kamusta naman? Bakit may kumikislap doon? Hoy! <laughs> Hoy! Anong meron dyan? <laughs> Katok? Sarap ng cookies? Yummy. Kanina pa.
Aray!
Nakita ko kayo eh. Nakita ko yung ano eh. Sabi ko yung ginagawa niyo doon.
Ito kasi pala yung apartment namin.
Yeah, ito yung apartment namin.
Magkano upa?
Mura lang. 10,000.
Kasi? Ah, balik na kayo dun. Tulog na kayo. 11 na.
Ay, curfew pa tayo.
Curfew pala kami, okay.
Balik, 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 balik doon. Balik doon. Dali lang. Dali lang ah.
Bye-bye.
Ayan. Tama na kayo dyan ah. Kumain na ba kayo?
May pagkain ba sa baba?
Wala, bawal na bumili.
Ay, na ah.
Bawal na bumili.
Ano kakain kami?
Ayan, kape.
Nakikita na ka na.
Ah, ako pala yung nakikita na.
Sige ako ginagamit mo yung ano, yung place na para sa ano sa topic.
Anong ginagawa niyo dyan?
Bye-bye.
Tutulog?
Ah, tulog muna kami.
Bye-bye. Yun, ay yung mga pasaway kong border. Bye-bye.
Ano pa?